Patuloy na hinihikayat ng Civil Service Commission ang iba pang ahensya ng pamahalaan at mga local government units na pag-aralan ang flexi work arrangement. Kasabay ng inilabas na resolusyon ng MMDA kamakailan na gawing 7 a.m. to 4 p.m. ang pasok ng mga empleyado ng lokal na pamahalaan bilang solusyon sa lumalalang lagay ng trapiko sa mga kalsada. Sa datos ng CSC, nasa mahigit 210,000 ang empleyado ngayon sa mga local government unit sa National Capital Region. Ayon sa CSC, maliban sa flexi hours, meron ding flexi workplace gaya ng work from home, pagtatrabaho sa mga satellite offices at regular fixed place. Kasama dito ang tinatawag nilang compressed work kung saan imbis na 5 ay gagawing 4 na araw na lamang ang pasok sa trabaho, pero kailangan pa ring tiyakin na may tao ang mga tanggapan para masiguro na hindi maantala ang serbisyong publiko para sa mga mamamayan.
We are reaching out to the different government agencies. I-try niyo po i-consider ang flexi work arrangement, especially po ngayon, no, tag-init, and marami ho may mga asthma, may mga hypertension. Baka ho pwede niyong pag-aralan and then we can give you technical assistance po.